Naman, grabe naman si April.
Na,
Oo, kahit ikaw may kasalanan siya pa nagsasorry.
fifty po siya nung time na yun, hindi ko alam yung gagawin ko.
Mm-mm. Mm.
Toni Gonzaga, agad na napaiyak sa kwento ng ama ng triplets na namatayan ng misis. Hindi napigil ang maluha ni Toni Gonzaga sa interview niya kay Joel Regal. Minsan nang nag-viral ang kwento ni Joel, nang mamatayan ito ng misis at naiwan sa kanya ang triplets nilang mga anak. Umpisa pa lang ng kwento ni Joel, umaapaw na rin ang emosyon ni Toni sa ngayon. Malaki ang pasalamat ni Joel na patuloy niyang naitataguyod ang tatlong taong gulang na niyang mga anak. Maging si Toni Gonzaga ay hindi napigil ang maluha sa kanyang interview kay Joel Regal. Sa pagdiriwang ng Father's Day, si Joel ang naging panauhin sa Toni Talks, kung saan naikwento niya kung paano hinarap ang pagpanaw ng misis sa panganganak sa kanilang triplets. Mahal na mahal ni April ang pumanaw na misis. Dala ng ilang komplikasyon sa pagbubuntis tulad ng enlarged heart at pagkakaroon ng tubig sa baga, pagkasilang sa kanilang mga anak ay tinapat na siya ng doktor na fifty-fifty na umano ang tsansang makasurvive ang asawa. Nagawa pa niya itong makausap sa huling sandali, kung saan nasabi niyang lumaban para sa kanilang mga anak. Sa kasamaang palad, hindi na rin umano ito kinaya pa ng kanyang asawa. Malaki ang pasasalamat ni Joel sa mga taong sumuporta at patuloy na tumutulong sa kanya. Na bagamat matindi ang kanyang pinagdaanan, marami ang nagpaabot ng pagmamalasakit sa kanya at higit sa lahat sa kanyang mga anak. Sa kanyang social media post, tila hindi na niya namalayang tatlong taon na siyang nagdiriwang ng Father's Day dahil sa kanyang tatlong prinsesa. Saad pa niya, tatlong taon na din pala mula nung maging tatay ako sa aking mga munting prinsesa. Maraming pagsubok na akala ko hindi ko na din kakayanin pero eto ako ngayon, hindi ko namalayan na nakasurvive ako sa mga pagsubok na akala ko susukuan ko na din. Lord, salamat sa pagbibigay mo ng lakas ng loob para harapin at kayanin ko ang lahat ng ito. Alam ko, ramdam ko na hindi mo kami pinabayaan ng mga prinsesa ko sa kabila ng nangyari sa asawa ko.
So ayun nga guys, meron tayong discovering bagong online betting site na kung saan sobrang daling pumaldo dito guys. So ito nga pala ang P H Pasay. So meron tayong fifty thousand. Sa mga gustong maglaro guys, nasa comment section ang link at tara, samahan ko kayo guys. Tara. So una sa lahat guys, pumunta lang ng profile kung gusto nyong mag-withdraw, pumunta sa Member Center. Yan. Pagkatapos na pumunta guys, pumunta kayo sa Security Center. So, kung gusto nyo mag-withdraw, need nyo mapilapan lahat ang uh, personal information, contact number nyo, GCash number, lalagay nyo lang dyan, at dapat one hundred percent guys. So, pag mag-withdraw kayo guys, pumunta lang kayo sa profile, pumunta lang kayo dito, makikita nyo agad, may withdraw, yan. Then next, pumunta kayo sa may account, and lalagay nyo lang kung anong pangalan at email nyo at full name nyo, yan guys.
Then, kung gusto nyo mag-withdraw, pumunta lang kayo ng withdrawal. Yan, makikita nyo guys, lalagyan nyo lang yung GCash account nyo or anong account, PayMaya, then lalagyan nyo yung amount kung magkano dito sa baba. So yun guys, madami silang laro dito guys, no? Meron silang Mines and Super Ace at Scratch Match at marami pang iba na guys, no? So papakita ko sa inyo guys kung gaano kadaling manalo dito. Try natin. And guys, meron tayong bet na one hundred pesos. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kadaling manalo dito guys. So try natin apat-apat muna. Isa, dalawa, tatlo, apat, then cash out. Ganyan-ganyan lang guys. So last, try natin ulit. Dito na naman. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yun. Sobrang daling manalo guys. So ganun lang kadali guys, no? Sa mga gusto maglaro, nasa comment section ng link.